Mga kapower. Oh. Oh. Lasang-lasa ba, no? Amoy pa lang, ulam na mga kapower, oh. Tingnan natin. Okay. Oh mga kapower, ito yung manok Bisaya mga kapower. Yung aking inihaw kanina. Ito na po yung kinatay ko. Ah, yung karning baboy na aming pinirito, ito po. Ah, mamahaw mi ngayon mga kapower. Ah, mamahaw tayo ngayon mga kapower, sabay tayo ha.
Moonlight ba?
Oh, ma bugas mais. Yan. Okay, good morning mga kapower. Ah, may muntag sa tanan. Ah, good morning sa lahat ng aking mga subscriber at follower. Ah, sa ngayon mga kapower, ah, may kinatay po tayong manok. Ito po yung manok. Ah, lutuin ko po ito, ipakain sa aking pamilya, sa aking mga kapatid. Okay, hihiwain natin to.
Ah, mga kapower, hindi ko na ipakita yung aking pagkatay ng manok dahil ano eh, may violation po tayo doon sa ano, ipakita natin yung karne. Ah, sana maintindihan nyo po. Ay, ito na po mga kapower, yung mga karne ng manok at baboy. Hinalo ko po yung karne ng baboy at manok na Bisaya at ma baboy ihas, baboy ramo mga kapower. Ay, ito na po. Imikos-mikos po natin to mga kapower para masarap ah. Lagyan natin ng ano, ng asin, yung lamas. O, ayan na mga kapower. Ah, ito po ay tinawag sa amin na tinulang baboy o sinabawang baboy mga kapower. Ah, sobrang sarap po nito mga kapower. Ah, imikos-mikos natin to mga kapower, ah, para mahalo yung lamas at ang yung kanyang ingredients mga kapower. Ah. Asin lang ang ginamit ko mga kapower, wala nang ano-ano dyan. Asin lang. Ah, mga kapower, ganito lang. Ah, kanyo, imikos-mikos lang yan mga kapower.
Manok o baboy mga kapower.
Oh. Di ba? Tingnan nyo. Ah, sobrang sarap nito mga kapower. Ah, ito na. Yung ano na, yung mga kanyang sabaw ay ano yung kumubas na mga kapower ba. Ito na, imikos-mikos natin yan mga kapower. Ganyan. Ganyan lang ang pagluto nito mga kapower. Ah, hindi kayo magsisisi, sobra, sobrang sarap.
Ito na po mga kapower, linagyan na po natin ng sabaw mga kapower. Yan. Ah, malapit na po yan mga kapower. Maghintay lang tayo. Maluluto na yan. Ang sarap nito mga kapower. Oh. Tingnan nyo. Manok with baboy mga kapower. Oh. Oh. Lasang-lasa ba, no? Amoy pa lang, ulam na mga kapower. Oh. Tingnan natin. Okay. Oh mga kapower, ito yung manok Bisaya mga kapower. Yung aking inihaw kanina. Ito na po yung kinatay ko. Ah, yung karning baboy na aming pinirito, ito po. Ah, mamahaw mi ngayon mga kapower. Ah, mamahaw tayo ngayon mga kapower, sabay tayo ha.
Moonlight ba?
Oh, ma bugas mais. Yan.